At,
Talaga nagagawa ka ng bahay mo ay.
oo.
Yan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga at isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Linggo po ngayon at si Boy Pinoy po ay walang pasok sa trabaho doon sa tinatabasan nating nyugan. Kaya babalatan po muna natin yung naipon na kalap ni Boy Pinoy, yung gagamitin po natin dito sa tinatayo nating kubo. Uh, doon po sa mga solid na nagsusuporta at subscriber ni Boy Pinoy, doon po sa mga silent viewers at sa mga bagong nag-subscribe sa channel ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa tiwala at sa suporta nyo. At pakita ko po sa inyo yung ano, yung binabalatan nating kahoy, yung gagamitin nating kalap dito sa ginagawang kubo ni Boy Pinoy. Uh, ayan. Ayan po mga Pinoy yung ating binabalatang kahoy. Ayan. At ayan na po yung naalisan natin ng balat. Mga bilog lang po yan. Gagamitin natin yan dito sa ating itinatayong kubo. Bali yan po, galing dun sa tinatabasan nating nyugan. Pag uuwi po ni Boy Pinoy galing dun sa nyugan, nagdadala na po ng ano ng kahoy. Ang tawag po niyan dito sa amin ay kalap.
Ayan po mga Pinoy yung ating ginagawang ano C R. Ayan. Ah, may tubig na po, ayan oh. Uh, bali hindi po siya matapos agad gawa ng wala pa tayong pambili ng bowl. Kaya naka-stock lang po yung ating ginagawang deposito mga Pinoy. At yan po yung bahay ni Boy Pinoy oh, na ginagawa. Wala pa ring dingding. Wala pa tayo pambili ng dingding mga Pinoy. Nag-iipon lang po muna tayo ng ano, ng kalap. At dito po natin yan iti itatayo, idudugsong po natin dyan sa bahay na yan. Yung bahay na ginagawa na ni Boy Pinoy, yung kubo. Uh, idudugsong po natin yan. Dudugsungan po yan natin dito ng ano, kusina. Yan. Yan po ang gagamitin natin mga kahoy, yung binabalatan natin na yan.